What's up mga kabarkada? Tayo po ay nagbabalik sa panibagong video na Roblox. Tayo po maglalaro ng The Strongest Battlegrounds. At tara, maglaro na tayo para mag-start na. Eh, ang classmate ko daw, wala daw akong combo. Kaya maglalaro ako nito. Sabi ng classmate ko, maglaro daw ako nito, kaya maglalaro na ako. Ito, patayin natin to, si Firefly. Boom! Ay, gag. Kam ay, nagbura ako. Kamali pa. Patayin yan. Kulit talaga. Mga naka-ano. Ninja. Ano, hindi ko alam tawag dyan. Basta. Boom! Nabugbog. Takbo! Patay ka. Yan, patay. Boom! Okay. May paglaban nga ulit tayo. Sa one v one lang. Ayoko yung ano. Ito. Inisisan ako ah. Ay, pag one v one na ako, di ko pala na-record. Ayun, inisisan ako. Di ko daw, di niya daw ako kaya. Lakas ah. O, sige ba. Papalagan kita. Hmm. Takbo. Takbo. Takbo ka pala eh. Boom. Sakit. Boom, binalibag. Saan ka na? Oh, dalawang skill lang, patay na kagad. Ay, ito siya, sakto. Patay ka sa akin ulit. Boom. Dito tingnan. Ay, ah, nakatakas. Patay. Boom. Sinam. Sakit nun, pag totoong buhay. Durog yung ano mo doon. Ah, kulit ah. Patay niyan. Kulit talaga ng ano, ninja na yan. Yan. Ay, hindi gumana. Okay, patay na yan. Ulit. Oh. Ah, ah. Patayin yan. Patayin yan. Runner. Hit run. Grabe. Ay, may pakialamero. Dalawa tama yung kalaban ko. Patay niyan. Patay na to, patay na to. Isa na to. Ah, inagaw pa. Dahil, ano? Ang dami ng pakialamero. Di naman nilalaban. Patay ka sa akin. Kala mo, ha?
Boom! Combo niyan. Ah, hindi pala umabot. Patay! Patay. Ito pa, isa pa to. Binabalikan ako, nagagalit sila. Pag pinapatay ko, nagagalit. Binabalikan ako. Dami pa naman. Ayoko na dito. Sa one v one na lang, mas mabuti pa. Ito, tara, tara. Dito na tayo. Ito, babae kalaban. Mamaya ako mag, ano, magpapalit ng, ng gamit. Mag, ano, ayoko ng long sash. Gamit tayo ng red glove. Black body at red glove. Yan. Yan, tingnan mo, akas ng katawan ko. May patusok-tusok sa gilid. Pag sinapak mo ko, sira yung kamao mo. Eh, patay na yan. Ah, hindi ako inaatake ah. Ako atake sa'yo. Ah. Pagdilag. Nasakto yun yung ano ko. Number three. Skill three eh. Ang taas. Ba't ganun? Nagalag to sigurado. Bugbugin ko lang to eh. Ah, ah, takbuhin. Pumalag ka naman. Ganyan lang. Suntukin mo ko. Pumalag ka na, pumalag ka naman. Hindi na naman mabot. Boom! Sinipa habang ano, natulog. Patay niyan. Boom! Patay ka na. Ito pa, sisipain pa kita. Oh. Boom! Boom! Pinagsipa. Ay, sipa. Pinagano pala. Alam mo yan yung ganon. Hindi ko alam. <laughs> Basta, basta. Ito na naman, oh. Bugbog na naman to. Papartidahan ko na to. Di na ako gamit ng ultimate. Kawawa naman eh. Boom! Ay! Nagalag. Nagalag siya eh. Pero, ano, hindi pala nagalag siya. Hindi lang sumot. Pag sumot yan, pat, ano siya, patay siya. Boom, patay na to. Ay, pumapalag pa. Di naman natama. Ay, tumama. Nakachamba, par. Pero kung ganun lang, patay ka na, Lods. Boom. Sinipa. At, okay. Okay. Second game.
Sino kalaban natin? Bye ba to? Hindi. Ay, lalaki. Lalaki. Ten, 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 ten. Patay eh. Bigyan mo tayo. Crush. Yan. I'll crush you, bitch. Ay! Ah, nagmura ako. Sorry, sorry guys. Sorry guys. Nagmura ako. Sorry guys. Okay. Oh, nakatakas. Ito, di ko na makatakas. Oh. Boom! Sige. Ah. Wala na ako nakakalaban na sumot ah. Puro, puro nagalag. Ba, nakapalag. Pero, ano yan? Hindi man ako matamaan. Ah. Hindi ko ma-predict eh. Hindi kasi marunong yung kalaban ko. Tingnan. Boom! Patay ka na to. Patay. Ay, hindi pa. Yan, patay ka na. Boom! Ay, wow. Clap-clap pa ah. Yan, wall. Wall ano, na-wall tuloy ko ta. Na-wall combo. <laughs> Chat-chat ka pa. Patay ka na. Boom! Okay, next game. Mag-iiba na ako. Mag-uh, Swordsman naman ako. Si Scorching Blade. Okay. Nan, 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 nan. Babae na naman ang kalaban. Yung patay. Emote ka pa dyan ha. Huwag mo ko gayahin. Boom. Patayin yan. Patayin. Patayin yan. Yan. Ay, naka, ano, one pa. Si Saitama. One Punch Man. Masakit din yan. Pero kung marunong ka. Ya, ito, di marunong. Di makagalaw sa ano ko. Boom! Patay! Patay! Kala mo ha? Ito, ito pa.
Oh, palag. Ah, hindi gumana. Eto, patay ka na. Boom! Shing! Ala, nakailag. Aha! Hindi, hindi niya ako na ano, na-stun. Nag-block ako. Oh, okay. Boom! Sige pa, sugod ng sugod para makounter kita. Ay, ilag pa. Kita kita. Iilag ka pa. Okay, patay na to. Boom, wala na. Meow, meow. I'm so sorry, my friend. So sorry, my friend. Okay. Okay, dito na po nagtatapos ang video natin. Subscribe, please. Okay, bye-bye. Thanks, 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 bro.